Cotton City. Yung taas ng Wawa Dam ay
Umapaw na ang ilang dam dahil sa walang tigil na ulan. Malakas ang ragasan ng tubig sa Upper Wawa Dam.
Today's vlog, babiyahe tayo papuntang Wawa Dam. Ang budget lang natin is yung 500 pesos. Yan lang yung budget natin for today's vlog. Hindi pa nakakilala sa akin kung saan ako nakatira. Taga Manila ako, taga San Andres, Manila. So itong 500, kung magkakasya ba sa ating travel bag papunta ron sa Wawa Dam. Alright, let's go. Today is Thursday. Nakapag-day off tayo galing mahabang mahabang araw na wala tayong day off. <laughs> So today's vlog, samahan niyo ako, pupunta tayo ng Montalban, Rizal. Via Quezon Avenue going to Commonwealth. Commonwealth to Montalban. Tama ba? Hindi ako pamilyar sa Montalban mga tol. Sa mga taga Montalban dyan, comment lang kayo sa comment section natin and shoutout sa inyo. First time ko makapunta sa Wawa Dam mga tol. Espanya, Quezon City, CM Recto. Hindi naman dahil binablog ko to, sinishare ko to eh, para makatipid din kayo. Yun yung way ko lang na para makatipid lang din ako <laughs> sa mga bawat biyahe ko na. Para mapakita ko rin sa inyo, pero step by step na paraan na para makatipid sa bawat biyahe. Ito malapit lang naman, mga nasa kalahating oras na yung biyahe natin. Hindi naman ganong kalayo. Actually, nasa 40 kilometers lang from sa amin dito sa may San Andres, Manila, going to Montalban, Rizal. Sana maganda panahon sa may Montalban, Rizal. Exit na tayo ng Manila and welcome to Quezon City Circle. Alright mga tol, nasa 7-Eleven tayo sa Quezon Ave and magpapaload muna tayo. Wala tayong data. And first gastos natin para sa 500 na budget is yung load. Let's go! Yan, sobrang traffic mga tol. Sobrang traffic sa Quezon Ave. Alanganin yung mga nadadaanan natin eh. So kailangan natin mag-maps na. Grabe, namumula yung mga kalsada mga tol. Kailangan natin mag-change location. Change route.
Dito tayo ngayon sa Commonwealth and we have 40 minutes pa bago tayo makarating sa ating location. Palengke, palengke. Alright! Ito ang batasan. Punta rito. Ito naman yung papunta to Barangay Payatas. Payatas. Quezon City pa rin ito mga tol. Nagpalipad muna tayo ng drone mga tol. Eh, tinignan natin tong posisyon ng location natin. Medyo masigsag pala ng papunta rito sa ano, no, sa Wawa Dam. Welcome to Rodriguez Rizal. Ba't gano'n? Napansin ko doon, Rodriguez. Tapos ito, Montalban. Ano ba talaga? <laughs> Alright, ang importante, nandito tayo ngayon. Sa probinsya na tayo ng Rizal. Kanina kasi napansin ko yung Rodriguez. Tapos ito naman yung Montalban. So, hindi, medyo nalilito lang ako. First time nga, di ba? First time. Maganda itong bayan na to. Malinis. Walang ganong parking sa magkabilang gilid. <laughs> May nakita ko doon Montalban. Tapos ito, Rodriguez. Ano ba talaga? Comment down below nga mga to. Comment down below. Bakit nalilito ko? <laughs> Bakit nalilito ako, no? Rodriguez o Montalban? Siguro search ko na lang sa Google.
Okay. Okay, parang masarap maligo dun ah. Oy. Ayos ah. Ay, may naman tatampisaw ah. Ayan. Ah, nakabike sila. Ganda, ganda. Ito na. Diretso na tayo mga tol. Ganda ng bundok, tol. Oh. Parang hinati ng malaking, ano, giganting, ano, <laughs> monster na. Basta. Ang ganda. Ang ganda na itsura. Wow, ang ganda ng ano. Wow, mga tol. Wow, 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 wow. Sobrang ganda. Saka yung mga rock formation nila, tol, oh. Sobrang solid. Di ba? So, paano yung proseso na? Ay, ang ganda ng rock formation, mga tol, oh. Grabe, oh. Grabe, oh. Wala na bang daanan dito? Saan ba pwede mag-park? Diyon, dito tayo magpa-park kay Kuya. Ah. So yan, touchdown na tayo rito sa parking lot ng ano, Wawa Dam. Tingin ko okay na tayo rito. Malilim yung pwesto natin. Dito muna tayo nagpark sa bandang ilalim ng ano ng puno dito, malapit din sa entrance ng ano ng Wawa Dam. And 40 pesos lang pala yung parking fee dito nila, ha. Yan. Yung parking fee. Mahaba yung parking area nila rito, no? Ayan, kasama natin si Kuya Elmer, siya yung may-ari ng parking lot dito. Sir, thank you sir, ha. <laughs> Thank you po. Ang presyo ng parking ticket dito, 40 pesos sir, no? Tama po. Yan, 40 pesos lang. Shout out sir, shout out. <laughs> Ay, may mga parking lot din pala sa loob eh. Oh. Ay sir. Uy, dami manok. <laughs> Mamamaalam na ba to sir? <laughs> Yan. Bye-bye chicken. Bye-bye chicken. Ay, may mga ano. Banana chips. Siguro hindi naman malayo yung lakaran dito. Wow, tingnan niyo ba? Oh. Grabe oh.
Pwede kayong tawiran to. Ang pwede pong tawid. Ay, sarado pala. Matagal na po siya sarado. Tagal na po, no? Ba't po siya sinara, ma'am? Marupok na yung bakal. Danger, dangerous. <laughs> Ma'am, mga ilang minuto pa po ang lakaran dito, ma'am?
Mga 10 minutes.
10 minutes.
Dire-diretso lang po makikita niyo kami.
Yun na agad, ma'am. Sige po, ma'am. Thank you, ma'am. Okay lang, ma'am. Sama kayo sa vlog ko. <laughs> Alright. Kaya pala, madam. Kaya pala sinara. Kasi yung part ng tulay sa isang kabilang side, ay may gumuhuraw na, ano, na bato. Dangerous, dangerous. Mga 10 minutes pa yung lakaran natin, no? From parking to mismong Wawa Dam. Kuweba. 1908 pa. Tagal na pala to. 908. Ano meron sa loob? Nakatakot. <laughs> Nasa ilalim na tayo ng bundok, mga tol. Wow! Ganda. Yung daanan naman dito, mga tol, ano eh, sementado kaya wala nga kayong alalanin mga putik-putik na daan. Ganda. Ano, no? Parang sarap talaga magpalipad ng drone dito. Yung mga bato. Parang matitipak na rin. Eh. Wow. Nagbabaksakan yung mga bato rito. Ay, grabe. Ay, sir. Magkano po, sir?
20 po.
20 po. 20 pesos. <clears throat>
Okay,
Ay. Ayun na yung mga chicken. Salamat po. Gano'ng katagal itong dam?
ano ba, ang tagal ng panahon ng Kastila pa yan, sir, yung dam na yun.
Panahon pa?
Opo.
Tagal na pala, no?
Kastila ang gumawa niyan talaga.
Amerikano Kastila po. Nag-start po sa kinonstruct 1904.
1904. Ah, kaya pala may nakasulat doon na, ano, 1904. Oo.
Pero natapos to 1909.
909 na. Tagal na rin pala, no? Yung tibay niya, hindi siya ganun basta-basta.
Kauna-unahang dam sa Pilipinas, Wawa Dam.
Ito, Wawa Dam.
Pangalawa yung ano, Lamesa Dam, Angat Dam.
La Mesa Dam. <clears throat> Tapos sumunod yung mga malalayo, no?
O yung sa ano,
Konektado ba to sa ano, Kaliwa Dam? Hindi. Hindi naman, ano. Doon yun, sa may bandang Tanay, no? Oo.
Ang dam na ginagawa nila, tagos doon, sir, sa dam. Tanay.
Ah, tagos doon.
Opo, yung ano, patanil eh.
Oo.
Yung mata, doon sa taas yung malaking dam. Yung bagong gawa ngayon doon.
Yun yun.
bagong gawa.
Patanil yun doon sa may danang Kalawis.
Yun ang
Salamat sa impormasyon. <laughs> Ayan, siguro sanay na sanay ito sila, sir, sa mga vlogger eh. Ayan, paalala sa mga bisita sa Pamitinan Protected Landscape. Okay.
Paunawa sa publiko. Yan. Ito yung mga ano, entrance fee nila, no? 20 pesos and trekking fee is 50 pesos. Parking fee is 30. Bus 115. Wala naman tayong bus. So motor lang tayo. <laughs> Eh, 115 sa tricycle. Ah, pwede ipasok motor dito?
Opo, pero mga residente lang talaga, sir.
Residente lang.
Bawal po. Doon lang talaga sa bungad, sir.
Ah, okay. Hindi na pala pwedeng ano.
Pupuno yan, sir. Pagkano?
Oo, mag-iinggitan yung mga ano. Saka tulong na rin sa taga ano, baba. <laughs> Di ba? Ano no, marmol pala, marmol no, sir no? Marmol no? Ganda. Solid yung rock na yun no? Grabe. May secret kuweba pala ron no? Ay, napaka-solid. Grabe. Napakaganda. Wow. Grabe, napaka-solid ng view. Saka yung, ano, yung rock formation, saka yung mga rock na bumagsak. Nakakamangha, sobrang laki. Ah, pakita ko sa inyo mga tol. Ganda. Solid pagpunta rito. Ayan, no. Doon tayo galing eh. Sir.
Ay, kami sa vlog!
Itong kabilang side naman na Wawa Dam, ito yung mga, may mga ano rin dito, cottages, no? Kaya nun, meron naman mga bangka dyan na ihatid ka naman dun sa mga campsite. Ayun. So pagka ganun lang, magkano po yung magiging renta natin doon?
Pagka special tayo, boss, pagka hanggang po, hanggang doon sa may dulo, sir, sa ginagawang dam, sir.
Special. Oo.
Special natin doon, sir, is 800. Pagka per head lang tayo, sir, is 150 balikan, sir.
Per head. Yung 800, ilan yun? Mga...
Hanggang 6 to 7 person lang yun, sir.
Okay.
Kasi mababaw, sir.
Dari ako lang mag-isa.
Pag ikaw, sir, special po dun, sir, is 800. Hanggang po dun sa dulo na yun, sir. Man, sir, sa mga ganun, sir.
Kahit sa malapit lang, pwede ba?
Pag sa malapit lang, sir, boat ride natin, sir, 80 isa, sir, balikan.
Pwede ba yun, sir? Boat ride lang.
Yung malapit, sir.
Okay. Uy, mas maganda yon.
Kaso mag-aantay kayo ng kasabay dun, sir.
Ah, okay.
May kasabay tayo sa karagatan.
Sige, salamat, sir. Anong pangalan mo, sir?
Sige po. Oming na lang po.
Omeng. Yan, si Omeng. Ikaw ba yung bakero dito, sir?
Pero panghapon na ako, sir.
So, mangyayari sa vlog natin, mga tol, sightseeing na lang dito sa paligid, and next time, sasama tayo ng mga kasama na mabubuo natin yung 800 pesos. So, yung 500 pesos bitin, hindi natin magagawa yan. So, siguro pakikiusapan natin sila, sir. <laughs> Okay. Ilan ang kaya niyan?
Sir.
16? Dami, no?
Pero ang pinapayagan lang namin 14 hanggang 30.
14 lang. Pero di nyo na pinapasuot ng, ano, ng life vest, hindi na.
Ayaw na lang magsuot pag pauwi.
Pagpahuwi na. <laughs>
Nakakabihis na kasi.
Punta natin itong kahabaan ng Wawa Dam. And sobrang dami rin ng mga cottage dito, no? Tanong natin kung magkano yung mga cottage na ganito kalaki. Magandang hapon po. Magkano, ma'am, yung parenta sa ganitong cottage? 200 po. Yan, lahat po ito, 200. Hanggang doon. Yung ano, ma'am, resort. Resort ba yun? <laughs> Ah, bahay, hindi pinarerentahan. Ah, pwede rin. Oo. Magkano naman po siya, ma'am? 700. Good for 2, 4 packs, ganun. Ah, okay. Yan, yung sinasabi ni ate. 700 pesos. Malaki rin yung area, no? May mga piso net, piso wifi. <laughs> Yan. So, sa mga pupunta rito, no? Meron din silang pansitan, inihawan. So, hindi kayo magugutom dito, mga tol. Natin. Yun. Mahaba rin itong tulay, mga tol. Yan, nagandun. Yan, ang ganda ng mga cottage sila, oh. Mapipreskuhan ka siguro dyan pagka nalublob ka. Alright, ayan, abangan natin yung ano, yung bangka. Siguro tinatanggal nila yan pagka talagang may masamang weather. So, sayang yan, no? Ano rin lang yun.
Sa next na balik natin dito, siguro magbabangka na lang tayo. Pero pagmasdan, yan na. Wow, ganda. Eh mga tol, papakita ko sa inyo na malapitan. Itong ano. Ay, may nagiinuman pa sa baba, oh. Yan. Ah, sweet. Babain natin itong Wawa Dam dito sa baba. Tingnan natin kung anong meron. Grabe, tarik. <laughs> Grabe mga tol. Ay, may mga hawakan naman. So ingat lang ha sa mga bawat tapak nyo. Mamaya, yung bato na napakan nyo eh, palaglag na pala. Wow! Grabe na to. Solid, no? Grabe. Babayin natin. Tara. Buti makapit yung sapatos natin. <laughs> Hindi madulas. Diba? Ang lalaki no? Yung bato niya, marmol, no? Solid na marmol. Ah, pagitan ng falls. Yun. Ayos, ayos, sir. Ayos pala rito, oh. Pwede ba, sir, tumawid? Okay. Thank you, sir. Ayos, mga to, mayroon tayong bagong kaibigan dito. Taga Cubao.
Hello po.
Shout out, sir. Shout out.
Shout out sa batch namin, batch Madalisay. Congrats, congrats. Then, shout out din sa dalawang kaibigan ko na nakapasa ng nursing kagabi.
Wow.
Oo. Thank you po, thank you, thank you.
Celebration pala to, sir.
Oo, sir.
Ayos. Celebration. Kasama ako sa celebration nila dito sa Wawa Dam.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's All the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now,
After natin ma-meet yung dalawa, ito yung pinsan ko mga tol. Eh, si Andy. Hi ka sa camera. Hello. Alright. And dito pa rin tayo sa Rodriguez, no? Dito tayo magdi-dinner and kasama natin yung pinsan ko si Andy. Andy Hutersego. Yan, shout out sa mga Hutersego family. And yan. So dito natin natapos yung ating vlog. Alright, peace out mga tol. Bye-bye. Ang naging gastos natin ng vlog natin o yung travel vlog natin dito sa may Wawa Dam, umabot lang ng presyo ng 300 pesos mga tol. No? Dapat 150 lang. Nag-charge tayo ng phone worth 50 pesos yung binayad natin doon sa charging ng phone saka doon sa charging ng ating 360. So salamat sa mga nakasama natin dito sa vlog natin sa Wawa Dam. Maraming salamat sa inyo and maraming salamat din sa mga naging part ng ating vlog. So yan, dito natin tatapusin ang ating vlog sa may Montalban, Rizal. Sana umabot ka sa ating video. Kung umabot ka man sa video to, eh, huwag magatubiling mag-subscribe and like and share naman po. Maraming salamat guys and God bless, good safe, and ride safe mga tol. Dahil meron tayong sukli at may sobra tayo sa 500, ibibili natin to ng takoyaki. Dito tayo kayo sa takoyaki dito sa San Andres Bukid. Yun, oh. Alright. Thank you sir ha. Ay, kasama sa vlog si sir. Alright.
Thank you. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.